So naa ta diri karon guys sa Jada's Farm sa Tampakan. Mao ni nagkataas-taasan nilang mga bukid. Kana yan. At ito yung dadaanan. Yan, ganda. Ang falls niyan sa ibaba. Yan sila, pauwi na yan sila. Tingnan nyo ang ganda-ganda. Yun. Yun, ang ganda-ganda sa ilalim. Yun, sarap ng hangin dito. Malamig at saka refreshing. Yan, ganda. Sa ilalim yung ano talaga, yung main ano talaga nila. Yun. Yun, bumaba na kami. So, hanggang muna. Doon muna guys. Haba kasi yung ano natin. Kasalubong may kasalubong.